Oh. Sayang ang mga gamit. Ha?
Sakit sa dibdib, sinusuyod pa.
Ayun oh. Ayun. Oh. Bantay, G. Baka matamaan ka dyan, G. Ayun, mga pinggan oh, gaganda oh. Kunin natin to. Ah. Ito. Uy, lagayan ng sabaw oh. Oh, ayan oh. Ang ganda oh. Oh, isa. Dalawa. Ala. Ah, grabe. Isa. Dalawa. Tatlo. Apat. Lima. Oh, diyan ka lang, baka mahulog. <laughs> Yun, magandang gabi po sa inyo lahat mga idol. Welcome back sa panibagong vlog natin ngayon. Siyempre, kasama ko po si Ka Angel TV po. Ayan.
Yun, shoutout mga idol. Yan, dito na naman kami. Ha?
<laughs> Ayan.
Araw ng pulot.
Araw na magpulot mga idol. Dito naman po tayo sa ano po, sa hangiran. Mangunguha po tayo ng hanger kasi ang dami pong nag-order sa akin ng hanger po. At sana eh, yung box na mapanalunan nila, palagyan mo lang natin ng hanger. Ito mga idol, oh. Pakita ko sa inyong hanger. Ang dami mga idol, ayan oh. O ayan po, oh, mga hanger po yan. Oh. Ayan, oh. Dami oh. Grabe mga idol, ang hanger. Mangunguha tayo ng ganito, mga ipit po ng ano, ayan oh, mga palda po, oh. Ipit ng palda po yan. Ay mga idol, manguha tayo ng ano, hanger. Yung mga nag-order po ng hanger, <laughs> ito na. <laughs> Ito na. Napakadami po. Kuha tayo ng maliliit at saka yung medyo malalaki. Ang kailangan natin po ay, baba mo natin. Kailangan po natin ay yung mga ganito po. Ay, yung mga ipit, ipit ng palda. Ito pinaka number 1 talaga sa mga ano, oh, di ba? Sa mga estudyante natin. Mga ipit ng palda, napakarami oh. Sus, ako, hindi na natin kailangan bumili pa. Napakarami.
Ano yan?
Pa!
Sa'yo ito?
Apo, sakto.
May naman na 10 lang.
10. Sige.
Marami po. Ano pong gusto nyo?
Yan yung ipit-ipit lang sa abaya.
Ah.
Ay, ipit-ipit po sa baya eh. Ilang piraso?
Oh.
10. Gawin mo ng 29.
10 rin yung ganyan. Oo.
Oh, marami kami nakukuha dito.
Kaya minsan wala.
Ayan, Lodi. Ito na, mga idol. Ayan. Ang dami ng nakuha natin dito. Oh. Nakakalahati na plastic. <laughs> Ang dami. Ah. Oh. Diba? Para pag nanalo kayo ng balikbayan box, meron kayong mga hanger. So, pang-ipit ng palda po ng inyong mga ano, mga dalaga ba?
Uniform.
Mga dalaga. Mga dalaga natin ba? May pang-ipit sa palda ba? <laughs> So, diba?
Dami ba? Ganun lang yan. Ganun lang yan mga idol. Binibinta pa daw eh. Nasa basura na nga, bibinta pa din. Okay, ang dami oh. Okay po. Ara, let's go. Ayun. Ihatid muna natin sa ano po. Ihatid muna natin dito sa sasakyan. Kaya kita-kits na lang po tayo doon sa ano, sa loob po, sa mga babasagin at sa mga ukay-ukay. Tingnan natin kung ano makuha natin doon. Okay po. Oh. Sayang ang mga gamit. Ha?
Sakit sa dibdib, tumutulod basag.
Ayun oh. Ayun. Oh. Bantay, G. Baka matama ka dyan, G. Bantay, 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 bantay dyan.
Husay na.
Oh, bantay dyan. Baka maano kay. Ayun, orasan oh. Sayang. Oh. Ayun oh. Oh. Ganyan ang ginagawa dito mga idol. Ayan pa oh. Oh, di ba? Pag hindi nakuha mga gamit, ganyan na po ang mangyayari. Yan. Ah! Sakit na kamay, bantay dyan, Lodi. Grabe oh. May da, ano. Ito, laki. Yun oh. Buo mga idol. Ayusin ah. Ito. Kunin natin to, sayang. Nag-ipon ako ng platito kasi wala na tayong platito po mailagay natin doon sa balikbayan box na pwede nyo mapanalunan. Naubos na eh. Kaya kailangan natin makaipon ng marami. Grabe oh. Talagang ano, dito. Ayan oh. Oh, ayan. Oh. Oh, mga ano po, ano ba to? Porcelain? Ah, hindi. Hindi siya porcelain. Ano to? Tawag yan. Ito pa oh, ayan oh. Kahit maliliit eh. Ay, ito may damage eh oh. Ang dami rin ano nga. Ah, delikado. Ah, ang lalaki nito ah. Oo, ang lalaki. Ano man ang ano, padurog-durog na oh. Pinag-aapak-apak na, ito pa oh. Oh. Ha? Grabe. Sayang ah. Mahirap ng ano, mahirap gumalaw. Ang dami po. Ang hirap gumalaw. Pinupunteriya ko po yung mga platito. Para may tayong ano. Ah. Grabe oh. Wala na. Para na. Oo. Ah, may damage oh. Ayun dun oh, dami oh. Ang bibilis na eh.
Yun oh. Oh. May makuha pa tayo dito talaga. Kailangan na tingnan natin. Baka may damage eh. Ayun, okay naman pala. Ah, mayroon siyang konti. Ayan oh, sayang. Grabe po. Ah, kagulo-gulo na. Sayang. Sayang yung ibang gamit. Kadurog-durog na. Ito, wala oh. Buo siya oh. Ayan oh, buo pa oh. Ano yan?
Nandito na pag sinitan pa.
Ha? Kaya nga, ganyan naman yan sila eh. Konti pa lang. Ito mga idol oh. Ayun oh, ganda oh. Oh. Yun. Ayun, mga pinggan oh, gaganda oh. Kunin natin to. Ah. Wow. Ito. Uy, lagayan ng sabaw oh. Oh, ayan oh. Ang ganda oh. Baba lang muna natin. Ganda nun ah. Ito pa oh. Iba naman yung takip na to. Nadurog oh. Oh, ayan pa oh. Oh. Pirates, mga idol. Oh, diba? Dami. Grabe. <laughs> Oh. Oh. Ganda. Ito pa, kanino kaya yan? Parang may may-ari niyan eh, kasi may mga pinggan, thermos. Oh, diba? Hanap lang talaga tayo dito. Ayan. Mamaya kasi na may bantay po eh. Ayan oh, may bantay. Binibinta ng may bantay. Pero si tatay panay kuha. Doon tayo sa kabila. Tara. Doon tayo, ayun oh. Doon tayo, ayun oh. Ayun, yun. Yun lang, hanap tayo dito. Oh, ayan, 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 dami rito, oh, ayun oh. Ala. Ito, ang lalaki oh. Oh, isa. Dalawa. Ala. Ah, grabe. Isa. Dalawa. Tatlo. Apat. Lima. Oh, saan ka lang, baka mahulog. <laughs> Grabe, swerte ah. Ayun oh. Up. Ito pa, ito pa, ito pa. Oh. Ayan. Ayan oh, dami oh. Yun, yun. Dito tayo, dito tayo. Ah. Ya. Ayan, dito tayo, dito tayo. Uy. Wow, ang gaganda ng mga platito na to.
Upo, ang dami, ang dami. Wow! Kina, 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 kina. Agawan na tayo dito. Agawan, agawan, agawan. Agawan, agawan. Agawan, agawan. Pahingi naman. Pahingi naman ang mga platito dyan. Ayun oh, binigay ni Kabibi na naman oh. Ayun, ang dami na naman. Ito, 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 tanggalin natin ito. Oop, ayun, isa. Ya. Oh, gaganda oh. Isa. Uy. Grabe. Panalo to ah. Akin na yan, akin na yan. Akin na yung mga, ha? Akin, akin, akin na. Ah, hindi yan, hindi yan. Hindi, bigay mo sa akin. Huwag yan, masyado mababaw. Grabe, to, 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 to. Iba-ibang kulay. Ha? Ala. <laughs> Grabe. Grabe talaga. Ah. <laughs> Hero, hero. Oh, Diyos. Uy, sayang, na-damage lang ah. Akin, akin, akin na. Akin na mga platito. <laughs> Yala mama, yala mama. Olo. Oh. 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 Oh, di ba? Grabe, swerte tayo. Oh, ah, Philippine. Oh. <laughs> Akin na. Maraming pares yan. Grabe, ito, to, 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 to. Oh, may mga basag, may mga basag. Yeah, Philippine. Yeah, mama, Philippine. <laughs> Oop. Ah, this one, mama, you want? No, this one. Ah, you don't like? Okay, I take, mama, I take. Grabe. No, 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 no. Oh. Oh, okay, yala, take. Wow. <laughs> Oh. Grabe, kabasag-basag na. Oh. Grabe po mga idol, ang dami pang naiwan. Ang dami pang naiwan. Tara, let's go tayo. Up, thermos. Ah, darag. Tara, oh, dami na nakuha natin. Ayan oh. Tara, hanap tayo. Ya. Grabe oh, ang dami oh. Baka meron pa dito. Pinupuntirya ko kasi mga idol, mga platito po. Kaya nagmagugulat kayo kung bakit marami akong platito itong kinukuha kasi ang pwede nyo mapanalunan mga idol ay 130 piraso na platito po.
بلغ بلغ يلا.
Nilalagay po natin yan sa balikbayan box. Kaya yun po ang pwede nyo mapanalunan. Kaya marami tayong platito na kinukuha. Grabe. Ah. Oh, puno na. Masakit na ang aking kamay.
Yeah, ayan oh. Okay. Oh. Grabe. Ayos ka, Angel oh. Ano, Lodi? Ah, balita. Ayan naman dun oh. Up. Yep. Grabe. Dandahan, dandahan. Grabe talaga. Ay, ito. Mayroon pa tayo nakuha oh. Grabe po. Ah. Ha? Grabe. Ito, mga platito talaga pinupunta ako. Sayang to, eh. Oh, pwede pa to. Oy. Shout out po. Yan. Ito pa, mga idol, oh. Ah, uy. Grabe. Ah, ayaw matanggal. Woo. Patay, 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 patay. Oh, meron pa, oh. Dami. Grabe yan. Grabe mga idol, sayang lang talaga. Sayang lang talaga. Ah! <laughs> Ayun po mga idol. Hanggang dito lang po ang ating video. Maraming maraming salamat po. Grabe, umaapaw na naman sa blessing, oh. Tingnan nyo. Tingnan nyo, ang dami. Ah. Oh. Ah, okay, okay. Ah, sorry. Ah, ito, ayos din to, ah. Walang kumuha, oh. Bowl. Oh, bowl. Wala siyang damage. Kunin natin. Uy, daming basag. Aw. Uy, dahan-dahan. Dahan-dahan, maraming basag. Ito, ito. Ayun, oh. Ayun pa isa. May pangalan man. Ito na lang dalawa. Grabe po. Uy, baso, wala na. Sayang talaga. Grabe. Ang dami. Doon pa, oh. Uy. Uy, op. Wala na tayo makuha nito. Ah. Ah. Okay, mga may pandagdag tayo. Oh. Oh, di ba? Hanap lang talaga tayo nito.
Ayun po mga idol. Hanggang dito lang po. Maraming maraming salamat. Kaya kung bago pa lang kayo sa akin dyan mga idol, kung kayo napanood, siyempre kung dinabin naman po, huwag niyo po kalimutan pindutin ang subscribe at saka siyempre sama niyo na rin pati notification bell para lagi po kayo updated sa mga video yung ina-upload natin at siyempre sa ating pinaparapol na balikbayan box. Kaya kung ano po nakikita niyo sa akin dito sa ating pamumulot, ito po ay para po sa inyo mga idol. Oh, pinawisan ako, hiningal ako. Sumakit yung kamay ko sa ano, sa kakahila. Maraming maraming salamat po. Bye bye po. Ingat po kayo palagi dyan. Peace out.